So, ayan guys, good morning. Time check is three twelve A M. So, ayan guys, good morning. Tapos na ako naglaba, naligo na din ako. Hindi naman ako makatulog at saka masakit yung tonsil ko. May tonsil kasi ako, masakit masyado magsalita. So, ayan, masakit maglunok. So, naligo na lang ako pagkatapos kong laba. So, ayan. Asawa ko natulog na. Ako naglalaba. Ayan, nilabahan ko. Ayan, nilabahan ko. Ayan. Saan ba yan? Ayan. So, so ayan guys. Tapos na rin ako. Hindi, wala na akong problema sa labahin ko kasi nilabhan ko na. Siya na ang magsampay niyan. Siya na ang magsampay mamaya pagising. Ayan, tulog siya. Ako naman, hindi pa naman ako makatulog at hindi mawala yung antok ko. So, umulan din naman. Sakit talaga ng tonsil ko guys. Kaya namamaga siya dito oh. <laughs> So, ayan guys, bye! Magbihis na ako.